Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang marami nga daw po mga French fans ang galit ngayon kay Joel Embiid. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kinaiinggitan nga daw po ang isa sa mga pinakabagong player ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, napakainit nga po ng pagtanggap ng mga fans sa Paris, France sa buong kupunan ng Team USA. Subalit ang problema lang, hindi rin naman nga po lahat ng kanilang mga player ay tinanggap ng maayos dito. Gayong sa pagtungtong pala nga po ng kanilang center dito na si Joel Embiid ay binatikos na nga po ito ng napakarami mga fans. Marami nga po sa mga French fans ang hindi natuwa kay Joel Embiid. Meron pa nga po dito nagsabi na kailangan nga daw po nitong ibalik ang kanyang passport, gayong dapat nga daw po ay naglaro ito sa kanilang bansa. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, tatlong bansa nga po ang pwede sanang paglaruan ni Embiid, which is ang Cameroon, France at ang US. At may lumabas nga po na balita noon na posible nga daw po napili ni Embiid na maglaro sa national team ng France. Ngunit sa huli ay nakapagdesisyon na lamang nga po ito na maglaro sa Team USA para sa Olympics. Sadyang hindi rin naman nga po ito nakapagtataka gayong kung sakali man nga po na maglaro si Embiid sa France, ay masasapawan at magagawan lamang nga po sila ng pwesto nila Victor Wembanyama at Rudy Gobert. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kinaiinggitan nga na po ang isa sa mga pinakabagong player ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na natapos ng Lakers ang kanilang kampanya sa nagdaang Summer League matapos silang magkaroon ng winning streak sa kanilang huling tatlong laro dito. Naipakita rin naman nga po ng lahat ng kanilang mga batang player ang tunay nilang potensyal sa loob ng court matapos silang magkaroon ng magandang playing time. Ngunit base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, meron nga na pong ilang mga players ang Los Angeles Lakers sa Summer League ang nagbulgar na frustrated nga na po sila sa star treatment na ibinibigay sa kanilang teammate na si Bronny James. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Wala nga na pong unity o pagkakaisang lineup ng Lakers sa Summer League since marami nga po sa kanilang naniniwala na hindi nga po nito deserve ang trato kay Bronny James sa pagiging star player. Well, para nga po sa inyong kaalaman, sa kabila nga po ng pagiging 55th pick nito ay grabe nga po ang playing time na nakukuha nito sa kanilang mga laro na umaabot pa ng 27 minutes per game. Ngunit kahit anuman nga pong reklamo nila dito, ay wala rin naman nga po silang magagawa since anak nga po ito ng kanilang superstar na si LeBron James. At nangako rin naman nga po mismo ang Lakers na gagawin nilang lahat ng kanilang makakaya upang mapa-improve ang laro nito simula nang pumirma siya sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.